Anong ganap sa mundo ng showbiz? Pinahiya ni Senador Raffy Tulfo si DMCI Holdings Inc. Chairman at President Isidro Consunji matapos itong mahuling natutulog sa pagdinig ng Senate Committee on Labor, Employment and Human Resources Development noong Miyerkules ika-24 ng Enero. Ang pagdinig ay isinagawa alinsunod sa resolusyong inihain ni Tulfo kaugnay sa Timely Enforcement of Judicial Decisions in Labor Disputes. Sa naturang hearing, napansin ni Tulfo na natutulog si Consunji kaya tinawag niya ang atensyon nito.
Sir, as Attorney Garcia said, even assuming if there is no TRO, they...
Excuse me, Mr. Consunji, please, huwag kayong matulog dito. Please, wala kami binibaby dito. Hindi porket bilyonaryo ka, tutulugan mo kami. Don't do that.
Hindi po ako natutulog.
Pambabastos yan. No, nakita kita, natutulog kayo. Huwag ka. Meron dito mga naapin na empleyado na napakatagal na. Tapos ngayon tutulugan mo para kayong naging sarcastic dito. Huwag. Bastusan yan. Huwag mo kami bastusin dito. You don't have the right. Kahit na bilyonaryo ka, hindi ka exempted. Okay? Magpakatino ka. Gumising ka. Dilat mo mata mo. Go ahead, Attorney Maranan.
Thank you, sir.
Sa pangyayaring ito, inutusan pa ni Tulfo ang sekretary ng komite na magtimpla ng kape para kay Consunji para maging dilat ang mata nito.
As
Bigyan natin ng coffee. Comsec, bigyan natin ng coffee. Anong gusto niyo? Black or cream? Okay, bigyan. Para magising to. Go ahead, Attorney Maranan.
We agree with Attorney Garcia that if a title is canceled and transferred,
Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.